Mag-align tayo ng ano, XRM, yan guys. Kailangan papasok guys, so ganyan. Yung paunang pasok guys, pag ganyan. Ganyan yan. Kasi pag mayroong rayos na to, mahirap na kayo magpasok dyan tapos ganyan kasi may rayos na dito. Kailangan ganyan muna una bago yung dito. Dito, palabas, ito papasok. Kailangan may agwat yan guys, isa. Ganyan oh. Yan. Ganyan oh. Ganyan lang yan. Oh. Kasi pakontra yan, dito yan, lusutin yan. Ito na guys. Yan, ganyan. Ganyan yan. Pag ganyan yan guys. Yan, pag ganyan. Kailangan, hanapin mo yung ano ng pito. Ito, ito. Ito, ito. Ito. Kung saan nag-ano yan, pwede mo balik rin pag ganyan. Oh. O, yan. Ito yung pito. Yan. Lagyan ng pito. Tapos pag ganyan yan. Yan. Yan guys, oh. Ganyan. Dito guys. Ito, may guide to. Yan. Yung pag ganyan, padiretso, ganyan yan. Hindi pwede kukontra. Pag napasok mo na to, ayan. Pasok mo na. Lagyan mo ng ano. Yung nut mo ito. Pag napasok mo yan, ito mo ay ganyan. Yan lang. Kasi pag dito yung butas, pag ganyan yan guys eh, yung butas yung pag ganyan. Yung iba naman, pag dito dito. Dito, pag ganyan, kailangan yan. Tapos, magbilang ka ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, dito. O, ito isa, 5. O. Ito yan guys. Hindi na yan, pag naano mo na yan, hindi na aabot yan. 5, 1, 2, 3, 4, 5. O, dito. 5 lang. Ito. Ayan guys. 5. Yan lang guys. Oh. Ito, tingnan mo ito. 5. Pag 5, isalim na to. 1, 2, 3, 4, 5. Dito. Yan, simple lang yan, oh. Tingnan mo yung ano, ayan. Lagyan mo ng ano. 5 lang. Ayan. Ito, oh. Agwat yan, oh. Kasi pa, dito yan, pa kontra. Yan, 5. Ayan. Okay na, oh. Ayan. Ibalik mo sa kabila, ganyan. Yan. Ito, tapos, isukat mo, hanapin mo yung may butas. Saan na yun? Yan, ito, may butas, oh. Isukat mo to. Tapos, kuha ka ng rayos, isukat mo kung saan maabot, oh. Oh. Ganyan guys, oh. Yan. Dito, hindi maabot. Dito, hindi maabot. Ayan. Dito yon, oh. Dito. Dito yan, abot, oh. Yan. Tapos, iganyan mo naman. Ganyan, oh. Yan. Oh, yun. Di ba, abot? Tapos, huwag mo nang i-ano yan, ilagay mo muna yung rayos lahat. Kasi mahirapan ka pag higpitan mo, mahirapan ka magbaklas-baklas, eh. Ganyan mo na, ayan, lagyan mo na, oh, ayan. Tapos, ganyan mo. Tapos, ito na naman, oh. Simple lang to. Ayan.
May laktaw yan isang butas guys para ano, ganyan lang oh. Tapos kailangan isagad mo ito, isagad mo, ikot mo ganyan, ikot. Ganyan, ikot mo siya para makuha mo yung kuhan. Saan ba yun? May butas yan. Tapos ito, iakyat mo ganyan oh. Kasi kapag may pita na yan, maipit na yan sa ilalim yan. Ganyan mo lahat oh. Yan, ganyan mo lahat. Saka ka na maghigpit dito guys oh. Yan. Saka ka na maghigpit. Yan oh, oh, ito. Oh, dito, yan oh. Yan na siya. Pitan mo na siya oh. Yung ganun din. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, dito. Dito yan. Ngayon, nalagyan mo na ng dalawa. Hindi ka na magkamali oh. Oh. Hindi ka na magkamali kasi hindi naabot dito eh. Nandito sa guide na oh, ganyan oh. Oh, hindi ka na magkamali oh. Simple lang oh. Pag mayroong nalagyan mo na yung ito dalawa, magkaroon ng guide yan. Hindi ka na magkamali. Diretso ka na ganyan oh. Yan, diretso na to. Simple lang to. Kailangan sundan mo yung turo ko para okay. Oh. Yan oh, di ba? Hindi na nagkamali oh. Kahit hindi ka na magbilang. Kahit hindi ka na magbilang to. Oh. Kapag nalagyan mo na, kahit hindi mo na magbilang ka. Oh, tingnan mo. Kasi ito guys, ano? 184. Ito. Sa likuran to sa XRM, 184. Tapos yung isa naman, ano, 157. Oh, 157. Oh. Ay, hindi pala guys. Sorry, sorry. 129. 129 pala. Yung sukat dito guys, oh, yung nagawa ko na, oh, ito. Sa harap to siya. Harapan to. 129 yung sukat. Tapos ito naman, 184. Ito, 184 sa ano, likuran. Likuran to, 184. Ano yan, oh. Oh, okay na guys, oh. Oh, higpitan muna natin. Higpit muna. Hindi ka na mahirapan kasi palabas eh. Ito, palabas. Oh, dito ka na, oh. Yan, lagyan mo na, oh, di ba? Oh, kung ito natin inuna, <laughs> sasabit yun dito. Ganyan lang teknik guys, oh. Oh, di simple lang, oh. Oh, simple lang, oh. Yan, oh. Simple lang. Kailangan yung unahin mo, yung papasok talaga. Yan yung papasok. Yan. Yan, oh. Malaki yata ang butas to. Ayan. Ito naman, paano na naman to, eh, di ba? Pag ganyan yan, eh, kontrahin mo ganyan, oh. Kontra ganyan. Ayan, hindi ka na naman magkamali itong butas kasi, oh, wala, di ba? Oh, dito ka talaga, oh, butas, oh, ayan. Hindi ka na magkamali. Pag sa una ka na lang, ayos mo sa una, okay na. Guys, di ba? Okay na.
Oh, di ba guys? Natuto ka na guys. Oh, sa sunod na guys, ayusin natin to. Pag-align. Ito na guys, kasi medyo maingay dito guys. May mga sounds. Thank you, thank you guys. Yan guys. Kabila na to guys. Final na to siya, final. Kabila. Huwag, tapos na dito eh. Dito na, last na to dito. Talaga mga technique. Yan. Ah, oh. Ba? Tapos pag ganyan na to siya, ano. Yan, di ba ganyan? Ito, pag ganyan na naman, oh. Tapat-tapat sa butas yan, oh. Yan, oh. Tapat talaga sa butas. Hindi ka na magkamali dito. Dito na lang sundan mo yung guide, oh. Hindi ka na magkamali dito. Yan. Yan. Yan, okay na guys, oh. Oh. Higpitan na lang to guys, i-align na lang to. Yung pag-align, meron din technique pag-align. Kasi may patalbog, tapos ganyan, kailangan yung patalbog, yung pag-aralan mo, patalbog. Yan. Okay na guys, oh. Oh. Dalawa to guys, dalawa, oh. Harap sa likod. Oh. Okay guys.